Musta mga par, sa lahat nga pala na nakapanood nung last upload ko nung nakaraan. Yung tungkol dito sa JVT version 3 na to. Yung mga nagre-request po kasi ng sound check. Since nai-restore po natin tong JVT version 3 na to, salamat po kay Boss Crisostomo Hayana. Naging maganda po ulit yung tunog niya. Kasi nga po, nakita namin na ayan yung mga fiber niya sa loob talagang laspag na laspag na po, nangingitim na. Kaya po pinalitan na yan ng bago. Medyo hindi lang talaga ako kasi mapakali. Gusto ko yung paiba-iba ng tunog ng pipe. Ewan ko ba, ang bilis ko talaga magsawa. Kagagaling ko lang sa B8 B3 tapos itong JVT version 3 na. Di ko na nga alam, baka pagkatapos nito target ko naman makuha yung JVT version 2.1, yung silent killer nila. Kaya naman baka maghiwalay din kami agad nitong titanium pipe na to. Kakasad naman, oy. At bago ko nga po ito isa sound check, gusto ko mas malinis muna yung motor. Kaya ito dinala ko muna siya sa motor wash malapit dito sa amin. Dahil nga November 1, konti lang yung mga bukas na negosyo. Buti na lang open dito. Malamang masarap na naman yung pakiramdam ng motor ko nito kasi nalinisan na siya. Panay din po kasi ang ulan kaya hindi ko po ito mapamotor wash kasi sayang lang din kapag pinahugasan mo tapos mauulanan, matatalsikan na naman ng putik yung ilalim. Sayang din talaga yung 100. Kaya sa mga magtatanong, super stock nga lang pala yung setup nitong motor pagdating sa makina. Para sa akin, yung tunog ng pipe na to, sobrang solid na rin. Buhay na buhay yung RPM, tsaka hindi siya ganun ka mabackfire. May naririnig ako mangilan-ngilan, pero unlike dun sa mga dati kong gamit na tambucho, talagang malakas yung backfire, tuloy-tuloy. Kaya naman kung trip mo to, bumili ka na rin. Paano kung nagustuhan mo tong video ko, i-follow mo na rin ako. Salamat! Ride safe!